Off day gala. Jurong Lake Gardens.
Dito tayo dito sa tabi dyan. Dito, dito, dito. Kita natin ang view.
Diyan, ang ganda. Sa loob. Video. Umuulan. Yan, umuulan dito, guys. Ang ganda ng flower. Flower. Ang ganda ng view, guys. Oh, dito kami sa Jurong Lake Garden.
Nasaan na yung building?
Yan ang building.
Hindi, yung nakikita kong building na pwedeng silungan.
Doon pa.
Ay, ito ba yun? Saka doon. Tara, bebe.
Yan, guys. Maulan. Ang daya ng kasama ko. Ang payong ko, kinuha niya, ako na ang walang payong. Oh, di ba? Anong klaseng kaibigan yan? Makasarili. <laughs> Joke.
Nagrarang.
<laughs> Graraman. Nilagay ko sa ta, ano to eh.
Doon tayo daan na may, oh, may daan dyan. Oh.
Hmm. Parang ahas naman tong daanan.
Ang ganda ng daan, oh.
Oo. Hindi semento. Kahoy. No?
Hmm. Ayun na, oh, yun, ayun, yung tambayan, oh, ayun, oh.
Saan? Oh, pupunta daw doon sa tambayan.
Yan, oh.
Tambayan ng bayan.
Magdi-drinks lang tayo ng tea doon, uupo lang. Tapos, anong ganda ng mga bougainvillea, ate, oh.
Oy, ang ganda ng bulaklak. Buti na lang hindi, ano, hindi maaraw. Buti na lang maulan. <laughs> Ang ganda ng bulaklak.
May tao.
Uy, ang ganda na dito. Dati walang ano eh. Walang ganito.
Oh?
Oo. Iba ginawa ito? Kagagawa lang.
Kaya pala close dati.
Oo. Diyan sa labas. Daanan ng bi, bi, yeah.
Bike.
Bike.
Ano? Ate, may ano, may squirrel.
Saan?
Squirrel doon sa puno.
Saan?
Ayun, sa puno. Ayun, ayun, bumaba na.
Saan? Saan?
Hindi mo na video. I-video natin.
Ayun, sa puno dito.
Oh, meron na yan. Oh, da- dati wala yan.
Ay, squirrel!
Videohan mo. Ay, yun oh, nasa taas na. Nandun.
Hello, baby!
Hello, baby squirrel. Lakeside. Lake Garden. Tayo na, ading. Oh,
Pwede ba dito tumambay? Ah, hindi. Doon sa, ito sa kabila tayo, sa kabila.
pavilion to eh.
Ayun, sa kabila doon.
Pavilion. Rainforest Pavilion.
Ah, bawal magtambay doon yan.
Hindi, meron upuan, oh.
Pwede magtambay?
Oo.
Uy.
Pwede maupo.
Kaya?
Hmm. May nakaupo nga dyan, oh.
Where?
Oh, di ba? Oh.
Ah, bawal.
Hindi ah.
Parang doon sa kabila yun eh.
Dito yun.
Kabila.
Dito yun.
Doon nga, meron pa sa kabila yung open. Yung open pa. Doon natin, meron pa sa kabila.
Meron pa?
Ah, ah. Yun yung sinasabi ko sa'yo, ano? Open.
Punta tayo sa kabila.
Ah, ah. Ay, maganda dito.
Uy, dalawa tayo.
Ay, no, maganda dito, oh.
Mm. Mamaya hindi na ulan. Pag malakas ang ulan, patay tayo. Ay, ganyan pala ang pagka, ano, oh, ang tawag dyan, ading. Para ilipat sa, tawag yan?
Um,
Yung pinapaugat.
oo.
Ay, ang ganda. Oh. Ay, walang tubig. Ano yata to? Yung, yung skate, ano yan? Yung laruan ng ano?
Alin? Hi, no. Upo tayo dito.
Ah. Makaupo nga. Upo muna.
Ang sarap.